Mga bebe, oh, isi-sale ko yung mga preloved Michael Kors shoes. Mayroon tayong Skechers, oh. Sa halagang 95. Ang ganda ra niyan. Tapos ito naman si Dal Shoes. 50,000 won na lang dito. Size 240 or 7. Ito naman size 235 or 6.5. 70,000. Ay, ito naka-sale to ng Gucci, oh. Kompleto po yan. Si Gucci. Si Gucci, magkano ba yung presyo nito? Alam ko mura lang din yan. Pili na kayo pang summer.